Panga. Oh, sabaw kung gusto mo. Thank you. Solid, solid. Solid na solid ang food park, mga farmer. Yung ating pinaihaw. Ayun ay nagdikit na yung ano, oh. Nagdikit na po yung chorizo di Bilbao, Cebu. Ayan, isang magandang buhay. Welcome to Ormoc City, mga ka-farmer. Ayan, nandito po tayo ngayon para mag-dinner sa kanilang food park. Ayan, mukhang marami ng tao. Ang dami na pong nakapark.
Mas maganda yun dati.
Ayun, yung dati, oo, malapit sa dagat dati.
Malapit sa dagat.
Pero ito daw po ay marami ng tao. Grabe. Wala na. Di mahulugang karayom, oh. Oh, wala na. Ubos na. Ayan. Barbecue. Nako, oh. Tayo tayo. Ang dami.
Uy, mani, ang usok mani.
Oo, so ito pala yung nakikita mo, usok, mani. <laughs> Okay. Sigurado may, uy, may lechon dito, sigurado. Ayan mga ka-farmer, ikutan muna natin bago tayo mag, uh, <laughs> kung ano-ano pang, ah, paluto din dito. Ayan. Panga. Oh, sabaw kung gusto mo. Diba? Ayan. Hmm, grabe, oh. Ayan. Chorizo.
Atay sa manok, sir.
Atay ng manok. Ayan, meron pa pala dito sa loob. Ayan.
Gata, baby, usaday.
Mhm. Kakamay tayo dito.
Dili lang, sir.
May puso pa. Ayan. Hmm. Kailangan maano ka na, makapagpaluto ka ng maaga.
Barbecue, sir. Sa ato, sir.
Ayan.
Pag-aga na to, sir.
Atay. May ano din sila, seaweeds. Oo. Kanin nila yan. Prutas. Ayan. So, nandito yung mga ihaw-ihaw. Sa Cebu, hinahanap namin yung Larsians. Wala na rin. Kasi last time, nakapag-Larsians po kami. Kaya lang, pinasara na yata yon. Ayun. Prepare pa lang sila. Oh. Parang masarap to. Walang kulay.
Uso dito yung kamay, pero may plastic. Ano, bebe na? Ah.
Ah, sige, sige.
Ayan.
Asan? Pagdan lang. Cheese. Barbecue ma'am, mga ama, sir. Pili lang. Kamura duha.
Barbecue.
Napatay table dihay. Pili lang, sir. Kani fifty-five lang na itong manok. forty-five ang baboy niya. Nasa tidag tagten.
Balik na tayo kung
Oo.
Pili lang.
Oh, pwede ka na dito.
chorizo dito.
Sige, oh, chorizo.
Chorizo. twenty-five na na ito chorizo, ma'am.
Chorizo de Bilbao.
Sure.
Siyempre.
Ay, chill na lang tayo.
Ay, hindi, isa sa akin.
Dine in, sir.
Ah, yes.
Okay.
Ano pa ba?
May manok po tayo, ma'am.
Ay, yung classic lang.
Oh, ito, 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 ito. Yung walang kulay.
Plain lang po.
Oh, plain.
Kuha lang po.
Ayan, sige, bebe. Kuha ka na. Ito, what is this?
Chicken skin, sir.
Ah, chicken na uh, balat.
Balat ng manok.
Mm-hmm. May atay sila, oh. Ito po. Sige. Ano pa?
Try natin yung may ano.
Ano?
Ito.
Oh, sige, yan. Oh, okay.
Chico.
Ah, uh, si seaweeds, magpaano ka din seaweeds?
Mga plato customer ba? Gana pa tayo buhatan niya.
Ah.
Ano yun?
Chicken skin nga na ano.
Tag ten lang po yan.
Pag ten lang. Ah, uh, ay,
Gusto mo nito ni Jerry?
ayoko. Ito, ano to?
Botsi.
Ano yun?
Yung ano.
Gucci.
Ang sarap ko yung tawag anong botsi, day?
Gucci.
Ah, butsi ng manok to.
Opo.
Ah, gizzard, no? Yung, ano, yung, okay. Yung manok, isa lang?
Okay na yan.
Dalawa.
Okay, parang, parang mabibit, bibitinin mo ako, ah.
Try ko pa. Hindi, di ba hindi na ba tayo iinom?
Ayan. No.
Then in po.
Oh, ba bayaran na namin, balikan namin.
Maya na lang po.
Ah, mamaya na.
Oh, pagkatapos niyo po.
Ay, hindi na kami babalik niyan.
Ay, huwag naman po, sir.
<laughs> May puso kayo? Wala.
Hindi po.
Walang puso kasi nagbutar.
Aro.
Ah, dito na lang po kayo.
Ah, nagboto.
Naburot na. Kanina sir, tulo. Tulo lang ka buo.
Amin na, patabi ko na to.
Oo, sige.
Ne. Patabi na namin yung puso. Oh, nagbotar nga pala na.
Oo. Huwag kayo mo kasi nagbutar.
Nagboto daw yung mga gumagawa.
Oo.
<laughs>
Kaya gamit, konti lang ginamit.
Ayan. May sabaw sila, oh, na ano, oh.
May bila ma'am, saan yun ma'am?
Pwede ka magpagawa ng sabaw, ano?
Sabaw.
Oo. Sabaw. Teka, ayan. Ikot lang. Ayan, ba't yung ba may, may puso yung iba, oh? Ito, to, bebe. Ano ba to? Okay. Wow. Unbelievable.
Pili lang ako rin.
Ano na naman ang bibilhin? Ayan, mga ka-farmer. Solid dito. Solid. Oo.
Sayan. Sabaw.
Ikutan ko muna dito. Sana yung aking uh, dito mayroon pa tayo makikita. Baka makachamba tayo dito ng hard to find. <laughs> Wow. Ganda po ba? Kaya pala. Nalo yun ah. So, marami, marami po ang nagtitinda. Yung iba may mga sarado pa. Siguro hindi nagtinda ngayon. Ah, hindi ko lang po alam kung ayan, bubukas din sila or sarado na. Ayan. Ay. Oh, ayan oh. Liempo.
Ay, trabahoan sa Globe. Dako kay sa kuha kwarta dito.
Paluto daw kami ng sabaw. Ay, sarap yun.
Sir Jack? Barbecue, sir? Pili lang, sir. Unya lang po, sir.
Ah, paluto ako ng uh, eto.
Ito?
Yan, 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 yan.
Tula, sir?
Oh, tola, tola.
Take out, sir, dine in.
Dito, dito kakainin. Meron na kasi akong ano doon, barbecue. Ah, sige. Ah, nagpaluto na ako sabaw. Ano? Ano na?
Meron pa, umikot ka na ba?
Oh, may ikot na ako. Yung mga eh, tusok-tusok na ano, karamihan. Gusto mo na ng mga tusok-tusok? Mga hotdog-hotdog?
Ano ka ng soup?
Oo, oh, ayan, nandun na. Ano pa?
Hugis ka na ng
Ha?
gulay, wala na.
Wala lang gaano. Oo nga, ano.
Anong ano mo, drinks mo?
Seaweeds, meron na ba doon? Patabi ka na?
Hindi.
Wala kang seaweeds? Tubig lang? Anong ano mo? Kinuha mong drinks? So, ito rin yung inikutan natin kanina. Mga farmer.
So, malaki po ang parking space nila, both sides. Ayan, nakikita niyo naman po. Doon sa labas meron pa. Dito sa loob meron din. Ayan. O, ayan, meron din po. Tapos sa kabila, uh, meron pa. So, malaki po ang kanilang parking area. Ah, alam ko dalawa ang food park nila dito eh. So, malay natin mapasyalan pa natin mamaya yung isa. Ah, magutom ulit tayo, di ba? <laughs> Parang masarap yung uh, andito. Yung tusok-tusok nila parang natutokso ako ah.
Shake, sir. Mango Graham.
So, ayan po, naikot na natin lahat. Ayan, naikutan na natin. Ayan. Marami ang sarado ngayon. Saan na kaya yung aking uh, kasama? Wala. Naghahanap pa yun.
Sir, patagda nimo.
Yung sa amin, ano ah, padagdag ako seaweeds. Yung, ayan, yan, oh. Isang order lang. Yeah. Tagal pa kasi, iniihaw pa yun sa atin. Saan na kaya yung aking ah...
Ayan. So ayan, pagka pumunta kayo dito, pag may nagustuhan na kayo, magpaihaw na kayo mga ka-farmer kasi ang waiting time medyo medyo matagal kasi iniihaw pa. Kita niyo naman po yung manok fresh. So iihawin pa yon. Kaya siguro mga thirty minutes sa tingin ko. Tapos yun, nagpaluto tayo ng tinola para may mahigop naman na sabaw, shells, tsaka may slice ng tuna. Ayan. Hmm. Oy. Hindi mo na kayo makikita mamaya niyan.
<laughs> Takbo na lang tayo.
<laughs> Ayun, ang um, kinaganda dito mga ka-farmer sa ano, yung sabaw po nila dito malasa dahil may onion leeks. Ayan, oh. Kaya pala ang daming onion leeks sa mga palengke. Kasi dito sa Visayas, may gamitin talaga ang onion leeks. Ayan. Higop tayo. Sana hindi maalat. Mmm. Ah.
Saan ka nagpaluto dito? Sa kabila?
Perfecto, ha?
Sa kabila doon?
Ito talagang hinigop, ha? Sarap. Lasang ano? Dagat. Lasang-lasa yung shell. Si Bebe ay uh, nag-cheat. Ayan. Sarap to, may konting kalamansi. O tayo. Wala yung ating pinaihaw. Ayun ay nagdikit na yung ano, oh. Nagdikit na po yung chorizo di Bilbao, Cebu. Matamis. Para siyang, oh, ganyan talaga lang ginagamit nila. Oh.
Huwag ba?
Oh yes. Please.
Nagkamay ka.
Per favore. <laughs> Ayan, por favor. Ayan. Ito po. Ito lang ang kanin natin, ha. Ay.
Ah?
Talagang cheat day tayo, ha. Ay, grabe, oh.
Sabi mo bawal. Ay. <laughs>
Ay, mabuhay.
Nung naluto siya, nagsama-sama na.
Nagdikit, yes. So, may shrimp. Pwedeng, pwedeng shrimp ang kasama ng shell. Pwedeng uh, isda.
Uy, tipirin mo ang kanin mo. Yan lang kanin natin.
Ma'am,
Natural. Natural taste. No.
Wala ka ng stick.
Kain kayo dito. Puso. Mabitin ka sa puso, meron sa kabila.
Mm.
Ano pa? Isda. Mm. Yung pigar-pigar, saan yun? Ilocos?
Mm.
Ha?
Mm.
Sabaw. Approve yung sabaw nila. Nilagyan ko dalawang kalamansi.
Ako. Sagto nga eh. Grabe kayo.
Ay. Nasaan nagustuhan mo yung sabaw na? Pero may dagdag tong kalamansi, dalawa. Yung timpla po nila dito, ewan ko, pero tama-tama. Pinitikan ko ng dalawang kalamansi. Sa Iloilo, medyo may alat talaga. Kasi ilang beses tayo nagpaluto, maalat talaga, no? Pati Bacolod. Ah, sarap. Ayan na yung mga tao. So dito, ang mga kumakain, mga ka-farmer, locals lang. Walang mga turista gaano. Puro locals po, makikita ninyo. Ah, sarap. Busy na, busy.
Pakita ko yung galunggong ninyo dito. Pinakamalaking galunggong na nakita ko ito. Kasi taga Luzon kami, Pampanga. Grabe, laki ng galunggong. Ganyan lagi ang galunggong nyo dito.
Minsan lang po siguro.
Ang laki, no? Ayan, mga ka-farmer, oh. Ang laki ng galunggong, grabe. Ayan yung kamay ko. Ganyan kalaki ang galunggong nila. Wow, sarap ah. Nagsisi ako, nabitin ako sa chorizo. Sarap. Ito yung sa Cebu, no? Chorizo de Cebu.
Hindi ko po alam.
Ah, hindi. Alam ko ganyan ba? Kasi sa Cebu, ang daming ganyan eh.
Ah, ganun po ba?
Ayan, magbabayad na ako. So, yung sabaw, one hundred eighty binayaran namin. Dito binayaran namin, three twenty. So, ah, three eighty. three eighty. Tapos one twenty. All five hundred pala, mga ka-farmer. So, wala na pala yung food park. Update tayo. Yung dating food park, ito na daw yon, nilipat dito. So, pag nag-search po kayo sa Ormoc, may makikita kayo um, dalawang food park. Yung isa po ay, yung malapit sa dagat ay sarado na. So, ito na, yung nasa may bandang gitna. Yung sentro nakalagay. Sentro Food Park. O, ano na? Naghahanap na ng itinerary itong aking, uh... ha?
Cheapest way niya.
Ha? So, ayan. Oo. six fifteen. Kakain pa ako sa karinderya doon eh. <laughs> Joke lang. So, ngayon lang po nila linabas yung uh, pang tinola. Oh. Sarap din sana. Yan, isda. Oh. one hundred eighty. Ayan, yung squid din natin natanong. Ah, bibili ba ako sa ano, ano nito? Galunggong kung pwede ko lang iuwi yung galunggong na yan. Ang laki. Solid na galunggong. Makikit. Hindi ko alam kung magkano ang galunggong. Magkano po yung galunggong?
Day! Pila ko na day! Gusto kayo.
two hundred. Laki nga, ano? Ayan. Ngayon lang nila linabas eh. Tapos na kami kumain. Oh. <laughs> Thank you. Thank you. Solid, solid. Solid na solid ang food park, mga farmer, family bonding. Sana sa Pampanga magkaroon ng ganito. Yung uh, lulutuin din yung... Kasi karamihan po dito sa Visayas maraming ganyan. Doon wala, no? Hindi, di karne-karne. I, tilapia.
Pero Bataan wala rin naman, no? Yung ganyan, no?
Oo. Sa Luzon, dito kasi talagang parang, eh, depende sa kultura, ano? I think nasa kultura yan. Kasi imposible naman na mawala doon, di ba? Pero ako, nag-i-enjoy ako eh. Ayan, no? Solid eh. Ayan, mga ka-farmer, talagang ano. Di ba? Oh. Oh, busy, oh. Oh, ayan na.
Grabe na gano'n to. Ano to? Cookies and cream? <laughs> Sige.
Halo-halo.
<laughs> Aro.
Graham.
Oo. Sentro Ormoc Food Park. Sarap. Ayan na mga farmer. Ang oras ay six twenty. So ayan, isikutan ulit natin. Baka may mga nagbukas pa na.
Noon mo gaw.
Meron sila ditong panganang tuna.
Roxanne, three hundred. Naghatag na ko.
Uy. Hmm, galunggong oh. Puso.
Pili lang, sir.
Masarap yung longganisa nila dito. Mabibitin kayo. Yun ay, tuna oh. Bawang-bawang na. Ang daming iihawin. Ang dami nilang iihawin. Parang yung iba may takbuhan dito po pinapaihaw. Ayun oh, maya-maya. Sarap ng amoy. Grabe. Yung usok. Solid. Ayan. Busy busy. Walang exhaust. Kaya mausok. Ayan. Ah. So ayan, okay na tayo. Sa kabila, more on tusok-tusok. Dito yung ihaw-ihaw sa kabila. Ay, busog ako doon na. Patay tayo. Nasira ang diet. Pero ngayon lang po kami kumain ng ano talaga, meal. Kahapon na kagabi, talagang ano kami.
Tipid, ano, ah, <laughs> tipid na tipid yung kinain namin. Talagang ah, sobrang pagod, di din na po kami nakapag-dinner. Ayan, mani. Ay, bumili ka. Talaga ah. Galing ah, muusok ko.
Thank you po.
Ayan.
Meron daw dun sa park.
Ha?
Pero mali- maliit lang daw. Mas malaki dito. Pero meron daw meron.
Meron. Mm. So ayan mga ka-farmer, dyan po nagtatapos ang ating uh, adventure, kain, ano pa ba? Pagbisita sa Ormoc City Central Food Park.
Lalakarin lang yun.
Ayan. So ayan, maraming marami pong salamat. Sana po pasyalan din nyo pagka kayo ay napasyal dito. Siyempre, dyan na kayo mag-dinner. Uh, experience ninyo. So ayan, maraming salamat at uh, magandang life.